Meron tayo ditong mga mani at itotos lang natin to hanggang sa mamula-mula ang ating mga mani. Pagka natos na yan ng maayos ay ilagay na natin dito sa ating food processor at igiling lang natin ng madalian. So, sandaling-sandali lang yan. Wala pang 1 minute ay ganyan na ang texture niyan. Dito sa ating kawali ulit ay maglalagay lang tayo ng tubig, asukal, brown sugar. Pwede rin kayong gumamit ng white sugar kung gusto nyo. Pero sa akin, brown sugar ang the best para dito. At maglagay tayo ng konting oyster sauce, soy sauce, asin, itong ating liver spread. Mix-mix muna natin. Off heat lang pala ito muna. Worcestershire sauce, itong ating cornstarch, tunawin natin dyan sa ating tubig or liquid. Maglagay tayo ng tinadtad or dinurog na mani. Itong ating garlic powder, huwag niyong kakalimutan. Mix natin at sindihan na natin yung ating apoy hanggang sa lumapot ito. Ready na itong ating sauce ng ating lumpiang sariwa. Enjoy!